Pipili, ile-let go mo. Dapat tinikitan mo.
Yes, sir. That's my fault. I, I like what like what I've said, sir.
Di ba? That's... Eh tapos, nilet go mo.
I need, I need.
Nilet go mo. Tapos wawasakin mo.
Yes, sir.
Alright, magandang araw at ito na po yung ating inaantay, yung paghaharap ni Senator Bong Revilla at General Bong Nebrija ng M M D A. Dahil personal ito, mga kababayan po natin, na humingi ng kapatawaran sa senador dahil sa pagbanggit sa kanyang pangalan na umano'y pinagbigyan ng dumaan sa carousel bus lane, which is napakabawal at ito ay violation po mga kababayan po natin. Ngunit nilinaw nga ni Senator Bong Revilla na hindi siya dumaan sa bus lane, kaya fake news umano ito. Nako po, M M D A, madalas kayo na fake news at uh, mukhang uh, uh, matindi ito ngayon dahil galit na galit itong si Senator Bong Revilla.
Wala ako sa Quezon City.
Yes, sir. I, I now I.
Nasa Cavite ako.
Yes, sir. Now I.
Paano ako napapunta doon?
Sir, like what?
Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Uh, like like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir. I, sir, uh, sir, I have no, I have no intention na wa, sir, wala po akong intention na wasakin kayo.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador. Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Why will I do that? Uh, sir, sir, yun po, na, nakakaradyo po ako.
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media? Sana bine-verify niyo muna.
Sir, I, that's what, that's what I did.
Hindi, na, na, binanggit mo sa radio eh.
That's what I, sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako, na nagraradyo po ako, narinig po nila. Ang sinabi,
Hindi, alam mo, Colonel, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa maling paratang.
sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ano, of uh, uh, ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka? Hindi.
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that. If if it was a mistake, then I, I like what I've said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tao nagkakamali. And I, I, I apologize. Pero kung hindi niyo po yan.
Or you, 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 you apologize to the public.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will. I will. I have already apologized, Kano. I, I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Ngayon, sir,
Alright, normal itong pagkakamali mga kababayan po natin. Pero dapat ah, bilang nasa gobyerno at uh, malaking opisyal ang ating papangalanan, lalong-lalo na sirang-sira nga itong Senator Bong Revilla nung uh, simula na nagkakaso ito sa P D A P, mga kababayan po natin. Ngayon, mukhang maingat na ito ay, at ayaw niya na maiskandalo ang kanyang pangalan at ang sa kanya ngayon ay iniisip niya na mukhang sinisiraan pa siya dahil malapit na naman ang eleksyon at mukhang ginagamit siya. At nakita natin mga kababayan po natin, mukhang uh, mataas kasi itong si Nebrija, mataas ang kanyang uh, uh, pride, mga kababayan po natin, ano?
Wala po akong balak ipatanggal. Kung ako, kung ako na lang, di ako na lang po. But the, the buck ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. You, I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ni senator. We have common friends. Wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part of my responsibility.
Ganito, uh, Senator. Ang ano po, ang decision po ng management, we discussed it kanina.
That's my...
We will suspend um, Colonel Nebrija pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at punot dulo. Una-una, uh, it appears na may mga violations po kasi bakit nagli-leak yung uh, pangalan ng mga nahuhuli, which is hindi naman po dapat. And second, uh, kahit naman po sino na nagne-name drop, hindi naman po dapat pinalilibre. Yun po yung policy namin.
Exactly. Dapat hulihin kung sino
Yes, sir.
Yes, yes, yes.
man yung ano, di ba? Tikitan nyo.
Yes, sir.
Yes, sir. Kasi ang dami po talagang nagne-name drop and ang instructions ko naman po, kahit na nagne-name drop, ay hindi po talaga dapat payagan. Ah, it's just that, yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nebrija, na bakit lumalabas yung mga pangalan, lalong-lalo na yan kung mali pala. Kawawa naman yung mga napapangalanan na mali. Um, kaya nga po kami na andito para ah, kasama po ako na mag-i-issue ng public apology sa inyo at to clear your name, ah, Senator.
Senator Revilla, message niyo kay uh, Mister Nebrija, sir.
Ah, uh, alam mo, as you said, no?
Yes, sir.
Tao lang kayo, nagkakamali.
Yes, sir. Yes, sir.
And uh, I...
Kaya that's why we apologize, sir.
Pero masakit, masakit kasi yan eh.
Yes, sir. I know. I know. I know the feeling, sir.
Masakit yun. And ayoko, eh, I'm sure, dito sa mga pangyayari na to, mer- meron pa rin uh, mambabash pa rin sa amin.
That's why I, I present.
And uh, that is so unfair. Dahil tayo'y sumusunod sa batas
I understand.
Yes, sir.
trapiko. Uh, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay, tapos wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta.
Yes, sir.
In fact, nakakatawa nga itong issue na to eh. Traffic.
Hmm.
Ang daming problema ng bayan na dapat iniintindi namin, tapos titirahin nyo kami ng ganyan.
Yes, sir.
But we have to answer back because nawawasak yung pangalan namin eh.
Yes, sir.
Yung mga tao nagsasuffer sa traffic.
Like what I've said, sir, there was no intention.
Tapos yung, yung, yung ganyan V I P treatment, sasabihin, pipili, ile-let go mo. Dapat tinikitan mo.
Yes, sir. That's my fault. I, I like what like what I've said, sir.
Di ba? That's, eh tapos nilet go mo, nilet go mo, tapos wawasakin mo.
I need, I need. Yes, sir.
Di ba?
So mga kababayan po natin, matindi kasi ang uh, galit ni Senator Bong Revilla, no, na sinasabi na winasak umano ang kanyang uh, pangalan, mga kababayan po natin, dahil alam natin na sirang-sira na ito at na nawala nga ang tiwala ng taong bayan dahil sa pagkasangkot din ito kay Napoles, mga kababayan po natin. Actually, nung makita natin ang uh, pagtrending ng uh, pagdawit ng kanyang pangalan o, o pag uh, name drop ng uh, pangalan ni uh, Senator uh, Bong Revilla, ay agad tiningnan natin yung mga comment mga kababayan po natin. Marami ang galit, ano, na bakit umano kung senador, matataas na opisyal ay binibigyan ng uh, V I P treatment, pinapalusot sa traffic na alam naman natin na bawal dumaan dito sa EDSA bus lane, pero bakit pinapadaan? Samantala yung iba ay, di ba, natatraffic, nagtsatsaga ah, hanggang uh, makauwi sa kanilang bahay kahit gaano ka traffic. At kung sino pa umano ang gumagawa ng batas ay sila pang naglalabag. So yun ang mga nakita nating komento at kung ano-ano pa na mga masasakit na salita na ibinato kay uh, Revilla. So which is ito nga ang dahilan kung bakit nagalit ito. So tama lang ito palagay ko mga kababayan po natin na sinuspindi itong si uh, Bong Nebrija para naman mabigyan ng leksyon at matuto na ito. Kasi minsan nakikita natin uh, mukhang uh, panghuli na lang ng panghuli, panita na lang ng panita, tapos naka-video. So kawawa din itong uh, mga nahuhuli, yung mga nabibidyohan. So ina-expose ang kanilang pagmumuka. Parang masasabi natin na saan yung uh, respeto, yung uh, human rights. Pwede ito kasi may violation mga kababayan po natin. Ano? Sinisita, kung ano-anong uh, sinasabi, tapos naka-video. So which is minsan walang paalam sa may-ari ng uh, uh, yung binibidyohan. So itong nangyari ngayon kay Senator uh, Bong Revilla, I think uh, talagang malaking leksyon ito. At uh, hindi naman talaga dapat pagbigyan ang mga V I Ps kung uh, hindi naman na uh, urgent ang kanilang uh, pupuntahan. So kung gusto nilang hindi matraffic, edi alis sila ng maaga. Ang uh, pagkakamali lang dito, dahil ginamit umano ang pangalan ni Senator Revilla at agad nila pinalusot, which is hindi nila na-verify at hindi nila umano nakita yung physical uh, na Senator Bong Revilla na dumaan. So yun ang uh, problema. At pinalusot pa, hindi pa tinikitan. Naku po, mga kababayan po natin. So maganda rin at least nakaharap, nagkaharap din silang dalawa at uh, mismo humingi siya ng kapatawaran dito kay Senator uh, Bong Revilla. At uh, ayun, kahit galit ang uh, senador, wala siya magagawa kasi humingi naman ng kapatawaran sa kanya. So yung uh, M M D A naman, ang uh, pamunuan ng M M D A, M M D A ay humingi din ng kapatawaran dito sa senador dahil sa pagkakamali na kanilang ginawa. So yan po yung ating update sa ngayon mga kababayan. Para sa inyong komento at saloobin opinion. Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat po, kababayan.